Kauban, may makikita ko sa inyo. Itong picture na to, yan, yan. Yan yung picture ng lumang munisipyo. Mayroong katabing ito, lumang bahay. Yan, pupuntahan po natin yan. Tingnan natin kung buo pa. No, yan po. Ayun, so yun mga kauban, pasok tayo dito sa lumang bahay. Ayan, ito may silong sila. Ayan. Boss, ito dating malalim to.
Dating may tiles yan.
Balis parang ano ba to? Parang sala nung araw.
Oo, sala yan. Oo, nung araw sala yan.
Ayun, ngayon po mga kauban, dito kailangan yumuko ka na dahil mababaw na po. May tambak na. Ito po yung, ito original tong hagdanan na to.
Original to.
Ayan, original pa po yung hagdanan. Ito po, ang ganda po ng design. Ay, madilim. Madilim. Ito, ayan, makukuha natin. Ito po yung design ng, ito kahoy ito, no?
Original yan.
Ano ba to? Kahoy, bakal?
Kahoy.
Ah, kahoy. Parang bakal po mga kauban, no? Ito po yung design niya. Ito po yung, ayan. Pagpanik nyo po mga kauban, makikita nyo.
Design.
Yan, yung design ng ano. Tapos, dito po sa may dingding, ito original pa rin to.
Original yan.
Oh, tabla rin po yan. May drawing siya na parang puno. Ayan. Ito dati na rin yan.
Dati na yan.
Altar.
Oo, dating altar, wala nang altar.
O yun, makikita rito mga kauban. Dito sa, ito po yung hagdanan. Pinanggalingan natin pa sa baba, yung silong. Dati yung sala. Ngayon, nasa taas na po tayo.
Sala rin to.
Ngayon to, sala rin po to, napakaluwang. Kaso wala na pong gamit dahil sa, yun na nga po, sa tagal. Yan. Yan po yung struktura nung bahay na to. Ayan, sira-sira na rin po mga kauban yung ano, mga yero. Ayan po, yung mga original na kapis. Tapos may sliding. Ayan. So yun mga rito mga kauban, may nakaukit dito. Enthronement September 11, 1951. Occasion 50 birthday of celebrant Teodora Sapra. Ito yung tunay na may-ari. Ha?
Oo.
Ayan po yung may-ari dyan ng bahay, si Teodora Sapra. Ano ni tatay mo to?
Nanay.
Nanay, di bali lola mo na. Ayun, bali ito si Teodora Sapra. Nanay po ni, ano pangalan tatay mo?
Alejandro Sapra.
Si Alejandro Sapra, mga kauban. Bali, ito na lang po siya po yung nakatira ngayon dito, yung anak niya, si JR Sapra.
Alejandro Sapra.
Si Alejandro Sapra Jr. Ayun. Siya na po yung nakatira dito.
Bali siya na nagme-maintain ito, hindi na nga na-maintain mga kauban. Makikita nyo po, sira na po yung ano, sahig. Ayan, makikita nyo rito. Ito po mga kauban, ayan, yan, bintana. Katabi po nila yung bagong building ng lumang munisipyo, bale, dahil may bagong munisipyo na po tayo ngayon. Ito na po yung munisipyo at ito nga po yung bahay nila. Ayan, napapaikutan na po na, natatakpan lang po ng mga tarpaulin. Ayan, natatakpan lang po ng tarpaulin yung bahay nila. Yung ilog po, nandun po yung ilog. Ayan, mamaya kukunan po natin ng paharap to mga kauban. Ito, kung makikita nyo po, yung original na bintana, nakapis. Ito po makikita nyo mga kauban, no? Ang tagal na nito mga kauban, pero buhay pa po. Kung mare-restore lang to mga kauban po, pwede pa dahil hindi mainanay. Ito, tinatawag na pasimano. Ayan, no? Napakalapad. Halos isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Halos 6 na metro, pito. Yung lapad po nung harapan ng bahay. Ito po yung pinakaharap mga kauban. Ito, sira na po nila yung mga gamit. Yan. Ito yung ano. Isa po ito sa mga napag-iwanan na bahay dito sa Balagtas, sa may poblasyon mga kauban. Ito na lang po yung natitirang pinakaluma na bahay dito sa poblasyon sa Balagtas, sa tabi ng lumang munisipyo. Ito, kwarto rin po siguro to, kaya lang sarado mga kauban eh. Tapos yung paikot nito mga kauban, balit natayuan na po ng mga establishmento paikot. Ayan. Yon mga kauban, pasyal ko na kayo sa baba. Bali, kukunan natin yung kabuuan ng bahay nito. Sa baba. So, baka natutulog kasi misis mo eh.
Design, no?
Ha?
Yung araw, yan. Ayan o, ay, tingnan mo, kitang-kita oh. Oh, ganda oh.
Hindi, bulkan, bulkan yan eh.
Kaya nga, ang design yan, mga design.
Ah, design nung araw pa yan, kaya nabura na.
Oo.
Ito meron ditong portrait na malaki sa may parang kwarto po yata to, napakaluwang.
Design yan. Sala rin to.
Ah, sala rin. Kaya may nakadrawing po dyan. Ayan po, yung struktura ito po. O may railing po sa taas. Tingnan natin kung natin mga kauban.
Sala yan.
Yung design po niya sa taas, ayan, may paikot na oval. Ayan o, parang release oval. Tapos ayan po yung ano ng chandelier. Kaya lang luma na ho, sira na. Ayan. Isa rin pala sa mga sala to mga kauban. Puro kapiso yung mga bintana dito.
Kaya lang po napabaya na dahil nga si kaibigan, si JR. <laughs> Sabi niya wala pong pera. Bali siya na po yung namamahala rito. Dahil nagkamatay na nga po yung mga nuno niya, mga kauban. Yon, labas tayo. Kukunan natin yung kabuuan ng bahay.
Tinatambak.
Yon mga kauban, kaya ho pala ito natambakan dahil sa nag-high tide na po sa poblasyon, katatas-katatas ng karsada, nagabol din po sila. Ayun, tinaasan na rin po nila to. Kaya dito, ayan, susukol na po yung... Ay, mali. Ayan ang mga kauban. Halos masusukol ka na rito. Talagang yuyuko ka na rito. Napakababa na po nung sahig. Hahabol nga po nung karsada. Nagtambak na po sila rito, napabayaan na po, puro tambak na lang po. Ngayon, ang bali, dito pinakamaluwag na pintuan dito, natatandaan ko nung araw eh. Kasya po yung sasakyan. Ngayon po, halos isang metro na lang po yung daanan. Tapos kasi ginawa na pong mga tindahan yung mga gilid para kumita. Hindi na lang po ako kumikita rito. Ito na po yung palabas. So mga kauban, ito yung kahalintulad ng lumang picture na pinakita ko sa unahan. Yung lumang picture mga kauban. Ito bali sibilisado na. Maganda na yung karsada. Ayan po yung ilog. Ayan. Ayun po yung bahay. Ayun po yung bagong munisipyo sa may parteng gawing kanan. Sa lumang picture, ganyan-ganyan din halos po. Ito po yung pinakailog po na sa picture na luma, maliit lang po yung karsada. Tabla pa ho yung pinakatulay dito mga kauban. Ngayon po, maluwag na po yung tulay. Balagtas Bridge po ito mga kauban. So yung kung makikita sa malapitan, ayun, natatakpan ng mga rebulto. Ito po yung lumang bahay mga kauban. Ito po sa kaliwa niya, isa rin po sa luma, yung bahay Tisa, bahay Kastila mga kauban na napuntahan ni Jose Rizal nung araw. Ayan, ito po yung malapitan. Natatakpan lang po ng tarpaulin yung bahay na pinasok natin kanina sa gawing kanan. Ito nga po yung munisipyo. Ayan. Maganda sana mga kauban kung wala yung mga tarpaulin na yan. Makikita natin yung kabuuan ng bubong ng pagkaluma ng bahay. Ayan, inikot ko po yung camera, yung munisipyo. Ito po yung pinaka-plaza dati. Ayan, may mga bonggambilya. Ayun yung lumang PNP sa gawing kaliwa na yung katabi po ng Bahay Tisa, Bahay Kastila. Ayan po. Ito po, ayan, going to Malolos po yan, yung kalsada na yun mga kauban.